Eh, yan na mga amigo, tapos na yung ginawa natin. Ayan. Ayan. Ito yung sa washing machine, dalawa. Tapos, ito yung sa water heater, supply. Tapos yun pumunta ng sink. Mayroon kasing sink dun sa likod. Ayan. Ah, di ba? Ito amigo, mga amigo, may ano na ito. May laman na. Ngayon, naka-bypass tayo para nagkakaroon ng supply yung loob ng bahay. Kasi wala pa naman yung softener eh. Kaya naka-close muna yan. Tapos naka-bypass muna tayo. Ayan. Ah, may tubig na yun, oh. Ayan. Pag may softener na, bubuksan yan, bubuksan to, i-close natin yan. Para yung tubig pag ganyan, dadaan ng softener tapos lalabas dito. Ito, ayan, may tubig na rin ito. Ayan. Ayan. Di ba? Tapos ito, meron na rin to. Ayan. Tapos ito, meron na rin to. Ayan. Nasa kanan yung cold, mga amigo. Tapos ito, hot. Ayan, hot. Dalawa yan. Hot. Ito yung sa drain naman yan. Pasok sa drain. Okay. Mag-umpisa na tayo doon sa copper. Nalalagyan natin ng balot. Nalalagyan ng tape. Pero isasander muna natin yun. Nagamit tayo ng wire brush. Ito yung mga amigo. Ayan, i-connect na natin ito ano. Yan, yung cold. Ano na, may tubig na yan. Tapos ito yung hot. Ayan. Ang ginagawa natin dito mga amigo, hinahasa natin ito para lagyan ng tip para protection na rin sa dumi. Ayan. Nahahasain natin yan. Ito mga amigo, ginamitan natin ng wire brush. Ayan, inumpisahan ko na yan. Tapos yan, binaliktad ko na sa ilalim. Nahasa ko na yan. Tapos ito, binaliktad ko na. Tapos yan, tuloy-tuloy na natin yan hanggang doon. Gumamit tayo ng wire brush. Ito. Ayan, grinder na low RPM. Ayan. Sa ngayon mga amigo, nilagay ni sinit natin sa number 1. Ayan. Para hindi mabilis, hindi malakas. Ayan. Pag ilagay natin kasi siyan sa taasan natin, ayan, number 5. Hanggang number 6 lang kasi ito eh. Ilagay natin sa number 4. Malakas. Ayan o.
Nakakatakot. Kaya number 1 lang tayo. Yan. Hanggang number 1 lang para alalay kasi mabigat. Manginginig yung kamay natin. Alright. Tuloy-tuloy tayo. Ito yung mga amigo yung gamit natin na pambalot. Ayan. Ayan. Rubber. Ang protection sa pipe. Ayan.
Kaya mga amigo, gamitan natin ng heat gun para mabilis matuyo.
Ito mga amigo, ayan. Diba? Ayan. Ay, tuloy-tuloy na natin yan. Ito mga amigo, copper lang ang babalutan nito, hindi yung PVC ah. Ayan, ang PVC, walang balot yan. Ito lang copper para protection sa ano, para hindi siya madaling mag-corrosion. Diba? Kasi nakabaon sa lupa. Diba? Alright, tuloy-tuloy na tayo. Alright mga amigo, ito na. Tapos na tayo. Ayan, meron tayong box dyan. Andyan yung mga bulb. Ayan. Yung bulb na yan, papunta yan doon. Ayan. Diretso doon. Ayan. Tapos papunta doon sa likod. Ayan. Tapos yun yung sa cold, yun yung sa hot, yung copper. Alright. Ayan. Diba mga amigo? Ayan. Tapos, yan. Tapos dito sa kabila.
Ayan, ayan tayo. Alright. Ayan, abang dyan. May abang dyan. May purpose dyan. Kaya nilagyan ko na ng abang. Alright. Tapos, dito na siya. Ayan na. O, di ba mga amigo? Ayun siya. Ayan. Punta dyan sa dalawang washing machine. Ayan. Tapos, diretso yan doon. Ayan, exhaust. Tapos, pumunta yan doon. Yan sa sink. May sink dyan. O, di ba? Ayan. Papunta na siya doon. Ayan. Tapos dito, may washing machine din dyan sa loob. Ayan. Electrical yan. Ayan, papunta dito sa LP conduit. Ayan, tapos yung ano niya. Ayan, may ano tayo dyan, may pit trap. Ayan, sa ilalim. Tapos yan, continuous na yan doon. Alright. Tapos tingnan natin yan dito sa loob mga amigo. Dito sa ginawa natin dito. Ayan na siya. Di ba, finish na tayo ngayon. Tapos na yan. Check. Di ba? Ayan, nilagyan ko muna ng temporary na access para magkakaroon ng supply yung tubo, yung sahat. Ayan. Pag nandyan na yung water heater, aalisin natin to. Kaya kukunik natin to doon sa water heater. Tapos ito yung papasok sa water heater. Tapos ito naman yung palabas. Ayan. Paglabas dito, mainit na. Ayan, ito yung supply ng water heater. Tapos ngayon mga amigo, ito na. Umpisan ko na ito. Ayan, susunod, ito na yung gagawin natin. Ayan, ginawa ko na yan. Tapos meron na akong abang. Wawiringan ko na lang yan. Alright. Okay, babos.